Alam nyo ba na pwede kayong mag-send at makareceive ng mga file tulad ng documents, images, spreadsheets, at marami pang iba habang nakikipag-chat tayo kay ChatGPT? Yes, that's right. This feature can help you share important information, get feedback on your projects, analyze data, and so much more. Pero bago tayo magsimula, let's understand kung para saan ba ang feature na ito, how to use it, and some best practices to keep your files secure. Ready? Let's get started. Alright. Ano nga ba ang attachment feature sa ChatGPT? Imagine this. You're chatting with ChatGPT and suddenly you realize, wow, mas madali kong maipapaliwanag ito kung may kasama akong file na maipapakita. Well, that's exactly. Isipin mo, halimbawa, may research paper kang gustong ipacheck o kaya naman isang financial report na kailangan ng analysis. Sa halip na kopyahin at i-paste ang buong teksto sa chat, pwede mong i-attach ang buong file at mas maiintindihan ng ChatGPT ang iyong context at mga detalye. Ang maganda pa rito, kahit anong uri ng file ang isend mo, mabilis at madali itong mababasa at masasagot ang iyong mga katanungan base dito. Ngayon, bago natin subukan kung paano ito gawin, tandaan lang natin na dapat laging secure at walang sensitibong impormasyon ang mga file na isi-share mo. Sa ganitong paraan, masisiguro natin ang iyong privacy at seguridad. So, paano nga ba mag-upload ng file sa ChatGPT? Ito ang step-by-step guide para sa'yo. Kung may mga tanong pa kayo, comment lang sa ibaba. Salamat sa panonood. Subscribe and don't forget to click the notification bell para manatiling updated sa iba pang mga video. Hanggang sa susunod nating pagkikita, and again, thanks for watching.